Ito. Hi guys, yung magbabayad ka lang sa mall. Ay, be! <laughs> Hello! Bibigyan kita ng card pag mamaya pagpunta ka dun, ha? Yung sa ano ko, sa vlog ko, ha? Thank you! <laughs> Ay, nakakita pa tayo ng kaibigan ng kapitbahay. Ayan, yung, yung magmo-mall ka lang, pero kailangan mo pang maraming bit-bit na chaperon. Ayan, oh. Mga, at, yung mga chaperon mong parang ngayon lang nakalabas, oh. Ayan, oh.
Hello po.
<laughs> Ayan po, hello po. Ito ang ating, ano, hindi to mahiyain sa camera. <laughs>
Nasaan na po si Tito?
Nawawala, bayaan mo na siya. Aray, anak mo!
Ay.
<laughs> Napakapasaway.
Excuse me po.
<laughs>
Excuse me po. Dadaan po ako.
Ayan po.
Excuse me po.
Mag,
Excuse me po.
Doon po.
kasama daw po sila sa pagbabayad ko ng bahay. Inipon po nila yung, kasi may baon naman silang pagkain na tubig, iniipon nila yung kanilang baong pera para yan. Pag lumalabas kami, may sarili silang pangbili ng pagkain o kung ano yung gusto nilang mga simpleng bagay yan. Ayan po, nasa mall po kami ngayon.
Meron po akong po akong pera.
Yan. Nilabas-labas ko po kasi parang mga taong ano na po sila eh. Kuweba. <laughs> Hindi po nakakalabas. Oh. Gala-gala po. Enjoy. Ayan. Magbabayad lang po ako niyan ha. Ang dami kong chaperon. Ang naku, mga nakakakita. Mamaya na. Unahin muna natin pagbabayad kasi last day ngayon. O, dito, dito. Ayan, akyat na po kami. Dito po kami magbabayad sa Apex.
C R ba to? C R?
Office po ng... Sa dulo ang C R. Akyat. Oh, shh, dahan-dahan. Ayan po yung mga binili to. Excited po sila. Hello, guys. Sabi mo, hello, guys. Hello, mga friends. Ayan. Magbabayad po kami today. Ayan po. Hello.
Hello.
<laughs> Ayan po. Oh, be careful. Ayan po. Oh, I said be careful. Ayan, paghintay ko lang po muna sila habang ako yung magbabayad. Ah, papasok ka ba? Ang ganda na ng Halloween. Ano? Ayan po. Pasok po muna. Magbabayad muna.